Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Alam natin na ang Philippine Navy ay umorder ng dalawang landing platform docks o LPD mula sa PT PAL Indonesia. Pero kamakailan, may mga balita ng pagkaantala sa progress ng proyekto. At dito pumapasok ang mas malaking tanong, bakit hindi na lang gawin mismo dito sa Pilipinas ang mga future LPD? May bago tayong oportunidad dahil binuksan kamakailan ang HD Hyundai Heavy Industries Shipyard sa Subic. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit mas mainam na itayo locally ang mga barkong ito gamit ang Pinoy workforce, ano ang mga disenyo at kakayahan na pwedeng i-offer ng HD Hyundai, kasama na ang pinaka-advanced na HDL 10,000 multi-role landing ship, and ano ang mga benepisyo ng bansa mula sa ganitong hakbang. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Bakit importante ang local shipbuilding? Ang delay sa Indonesia ay hindi simpleng abala. Isa itong wake-up call na mas sustainable kung may kakayahan tayong gumawa ng sarili nating barko. Kung sa ibang bansa ginagawa, lagi tayong nakadepende sa kanilang priorities, resources, at schedules. Pero kung sa Pilipinas natin itatayo, mas hawak natin ang timeline, mas madaling i-monitor ang quality, at mas sigurado ang delivery. Bukod pa dito, malaking advantage ang cost savings sa logistics at shipping. Imbes na e-transport mula abroad, dito na mismo gagawin at e-launch. Mas transparent din ang proseso dahil government at local industry ang nagbabantay mula umpisa hanggang huli. Nitong Setyembre taong 2025, binuksan ang bagong shipyard ng HD Hyundai Heavy Industries Philippines, HHIP, sa Subic, Zambales. Tinatawag itong Agila Shipyard, nasa Redondo Peninsula, at isa ito sa pinakamalaking investment sa local shipbuilding industry. Ilang highlights: may 200 hectare facility under a long-term lease. Kayang mag-handle ng vessels up to 2.5 million deadweight tons. May kapasidad para gumawa ng malalaking commercial tankers at potentially military support vessels. Target employment, higit 4,000 direct jobs para sa mga Pilipino bago mag-2030. May TESDA training partnership para ihanda ang mga skilled welders, fitters, at marine engineers. Ang presensya ng HD Hyundai sa Subic ay tunay na game changer. Napatunayan na nila ang expertise nila bilang isa sa pinakamalaking shipbuilders sa buong mundo. At ngayon, nandito sila mismo sa Pilipinas. Isa sa pinaka-relevant na disenyo na hawak ng Hyundai ngayon ay ang HDL 10,000 multi-role landing ship.
Ito ay modernong LPD concept na dinevelop nila para sa iba't ibang navy sa Asia, at swak ito sa operational needs ng Pilipinas. Ang HDL 10,000 ay may displacement na nasa 10,000 tons, kaya nitong magdala ng mas maraming sundalo, vehicles, at cargo kumpara sa mga kasalukuyang LPD design na nasa 7,000 hanggang 9,000 tons lang. Mayroon din itong mas maluwag na well deck para sa amphibious operations at mas malaking flight deck na pwedeng mag-accommodate ng apat na helicopters o UAVs. Bukod sa combat at amphibious missions, ang disenyo ng HDL 10,000 ay nakatutok din sa multi-role flexibility, kaya itong gamitin sa humanitarian assistance, disaster response, at sealift operations. Isa pang unique feature ay ang modular approach: pwedeng i-customize ang configuration depende sa mission requirements ng Philippine Navy. Dahil dito, nagiging mas sulit ang investment, isang barko pero maraming role ang kayang gampanan. Kung ma-produce ang HDL 10,000 sa Subic Shipyard, malaking hakbang ito papunta sa long-term vision ng Pilipinas na magkaroon ng sariling world-class naval shipbuilding capability. Base sa kanilang track record at sa mga existing na design, ganito ang mga posibilidad. Displacement, 7,000 hanggang 9,000 tons, sapat para magdala ng troops, vehicles, at relief goods. Length, nasa 120 hanggang 130 meters, may well deck para sa landing craft. Helicopter facilities, may flight deck at hangar para sa at least dalawang helicopters. Multi-role design, hindi lang pang-combat, kundi pang-HADR at sealift. Modular construction, gagamit ng block assembly method. Ang hull at superstructure pwedeng gawin sa Subic, habang ang ilang specialized systems ay import at ikabit locally. Sa madaling salita, feasible na ang Hyundai Subic ay makapag-build ng LPD na swak sa requirements ng Philippine Navy. Mga benepisyo ng local build. Job creation and skills development. Libo-libong trabaho para sa mga Pinoy, welders, electricians, pipe fitters, engineers. Skills transfer mula sa Hyundai papunta sa local workforce. Long-term impact, magkakaroon tayo ng sariling pool ng naval shipbuilding experts. Technology transfer and SRDP. Tugma ito sa layunin ng Self-Reliant Defense Posture, SRDP, ng bansa. Ang bawat project ay pwedeng magdala ng bagong kaalaman sa design, integration, at maintenance. Economic multiplier effect. Hindi lang shipyard workers ang makikinabang. Kasama rito ang suppliers ng bakal, electronics, paints, logistics, at iba pa. Lalaki ang demand sa local industries na may kinalaman sa shipbuilding. Faster delivery, less risk. Kung sa local shipyard gagawin, mas madali ang oversight at mas mabilis ang coordination.
Bawas ang dependency sa ibang bansa na pwedeng maapektuhan ang sarili nilang priorities. National pride and sovereignty. May prestige at confidence na ang ating Navy ay gumagamit ng barkong gawa ng sariling kababayan. Nagpapakita rin ito ng seryosong commitment ng bansa sa sariling defense capability. Roadmap para maging posible: policy support, government incentives, streamlined procurement, PPP frameworks. Capacity building, TESDA at mga unibersidad dapat makipag-partner para sa specialized training programs. Partnerships, joint ventures sa pagitan ng Hyundai at local firms para siguradong may transfer of know-how. Pilot project, simulan sa isang LPD na gagawin sa Subic bilang proof of concept. Kapag nagtagumpay ito, hindi lang LPDs kundi pati iba pang auxiliary ships, OPVs, at support vessels pwedeng gawin dito sa bansa. Sa madaling salita, ang pagkaantala ng LPDs mula Indonesia ay nagsilbing reminder na mas maganda kung may sariling kakayahan tayo. At ngayon, dahil sa presensya ng HD Hyundai sa Subic at sa talento ng Pinoy workforce, posible nang itayo ang future LPD sa sariling bayan. Ang tanong na lang ay, kailan natin sisimulan? Dahil ang bawat barkong ginagawa dito ay hindi lang bakal at makina, ito ay simbolo ng trabaho, kaalaman, at pambansang tiwala sa sarili. Kung gusto ninyo ng mas marami pang ganitong content tungkol sa AFP modernization at Philippine Defense Industry, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Maraming salamat.